Oh, magalaw-galaw pa mga idol. Oo rin mga idol. So, yan mga idol. So panibagong araw, panibagong vlog na naman mga idol. So, bali na arawan tayo mga idol. Oh. Mataas na yung araw. Yan oh. So mag-isa lang ako mga idol. So kahapon, mag-isa rin ako nag-area mga idol kasi may pasok yung mga bata mga idol. Hindi makasama yung aking bogoy at saka yung aking may bahay mga idol. So sulo-sulo natin mga idol yung ating bangka, yung ating pagsapalaran dito sa laot. So nandito na ako ngayon sa lambat mga idol. Yan oh. Oh. Yan, hawakan ko na yung ating buya. Yun, lubid. So bali papunta yan doon mga idol. Doon, yan. Papunta yan doon mga idol. So kalmang-kalma mga idol. Napakainit. So sana hindi magbisyo ang ating kamera mga idol dahil sa katagalan ng kanyang pagbababad sa kabibidyo mga idol ay umiinit na. Yun na, lumalabo na rin mga idol. So dilensya lang ito mga idol ng mauulam. Sa amin dito kasi ngayon mga idol sa lugar namin, pag ganitong masyadong habagat o amihana, kung masyadong amihana mga idol na kalmang-kalma na talaga mga idol, napakahirap din hanapin ng alimasag mga idol. So kaya ito, tiyaga-tiyaga lang mga idol kung ano ang mahuli natin. So sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking mga mumunting channel mga idol, baka kayo magawi sa ating mumunting channel. Pasuyot pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Ang maging updated naman tayo sa ating mga gagawing video mga idol kung baka sakaling inyong magustuhan mga idol. So ito ay panguhuli ng alimasag. So titiyagaan natin ito mga idol yung ating lambat sa kadahilan ng magpapalit na tayo, tapos nagpaplano na akong magbuo ng panglambat sa madaling araw mga idol, yung tinatawag dito sa amin ay palubog.
Season-season kasi mga idol, pag medyo ganitong kalma na, wala na rin pang-alimasag, kaya mapipilitan tayong pumundar ng isang klase ng panghuli ng isda mga idol. So yan, abang-abang lang mga idol. Bali papandawin ko na mga idol. Bali nilagay ko lang sa palay yung ating cellphone mga idol. May ginagamit tayo na isang kamera pero hindi natin mapakinabangan mga idol. Lumalabo habang tumatagal mga idol. Balik tayo sa cellphone. Ayun mga idol. Oh, pangalawa natin mga idol. Oh. Paano mga idol? Dalawa rin. Na, patay na. Yun na. Paano kita magtutulungan? Malungkot na mga idol. Oh. Sige na, ayos na. Oh, binitawan natin mga idol, pawikan. Mahina na mga idol, nahuli sa lambat. Buti lang naabutan pa nating buhay mga idol. No. Oh, magalaw-galaw ka mga idol. Kawawa rin mga idol. Huli sa lambat. Oh, ito na. Patay na. Okay.
Ito pa mga idol, pangatlo. Yan. Oh. Oh, pangatlo mga idol. So, paano mga idol ay okay na. Daga na, tatlong piraso na, may tag-isa na yung mga chikiting ko mga idol, yung mga kasama ko sa bahay. Ano madagdagan pa? Nandito pa mga idol. Isang babae mga idol, puro babae oh. Yan oh. Oh, ito pa. Oh, yun mga idol. May pahabol dito mga idol oh. Yan. Babae ulit mga idol oh. Oh, babae. Oh, malaki-laki na rin mga idol. Biluwang kanya katawan mga idol. Ano? Oh, yun mga idol. Mayroon pumuputi dito sa unahan mga idol oh. Yan. Isang babae ulit mga idol. So, wala pa tayong nakikita ang lalaki dito mga idol. Blue crabs. Puro babae oh. Yan. Ang ulam ng mga bata mga idol. Okay, okay na. Eh, ito pa mga idol. Isda. Yan. Yan. Unang isda ito mga idol. Sa pangungo sa amin, ng lingguhay. At ito, pahabol mga idol oh. Yan. Puro babae mga idol. Yung ating alimasag oh. O yun, pahabol mga idol. Yan oh. Okay. Oh. Pahabol niya mga idol, pahabol. Tapos na yung ating lambat mga idol. Sinundan din dito mga idol, isa. Yan. Oh, ito. Oh, malaki rin mga idol, puro babae.
Bali patapos na ito mga idol. Yun ang kanyang pinakapahabol mga idol. Talaga mga idol, puro babae. Puro ganito mga idol ang ating huli. Oh. Oh. Salamat sa Diyos mga idol, nadagdagan din kahit paano. Pangulam na mga idol. Oh, turkey. Itong pinakahudulo mga idol. Oh, yan. Tapos na mga idol. Tayo sisirit na.
A few moments later.
O yan mga idol. So, bali na dito na tayo sa tabi. Yan, dito na sa ating binabarahan. Yan. Yan na, sa tabi mga idol. So yan mga idol, tapos na tayo magtanggal ng ating huling alimasag sa ating lambat mga idol. So bali ipakita ko na lang mga idol. Palubat na kasi ito mga idol ay 1 bar na lang. So pakita ko na lang mga idol ang ating huli. So yan o, ito lang mga idol. Isang kulay. Yan ang ating huli mga idol. Oh. Ilang piraso lang mga idol. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Oh, malaki mga idol.
Apat mga idol. Apat. Ano? Lima. So, anim. Pito. Walo. Siyam. Oh, 10 piraso lang mga idol ang ating alimasag. At mayroon tayong dalawang isda. Yan oh. Pero mga idol, ang ating huli ay isang kulay lang. Walang ibang halo mga idol na kulay na alimasag. Kundi puro babae mga idol. Ayan oh. Yan. So, hindi na tayo nakapag-video na maganda mga idol sa ating pagbata kasi nga mga idol yung ating camera ay dumidilim mga idol. So yan, pagpasensyahin nyo mga idol. At ito lang ang ating nakayahan sa ating huling ito mga idol. Ating araw na, oh yan. At yan na nga mga idol. Pagpasensyahin nyo na lang mga idol kung yan lang ang ating huli ngayon sa araw na ito mga idol. Dahil dito sa amin ngayon ay amihan na. Pahirapan na ang alimasag dito sa amin ng mga idol. Ayan. So tayo sisirit na mga idol. Ayan. O, maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan mga idol. Hanggang sa muli, ingat po tayong lahat mga idol.